Kumpleto rito. Talagang malulula ka. Mga side mirrors, sa mga naghahanap ng side mirrors. O, mga all-in suspension. Ayan oh. Para may idea lang kayo sa mga presyo. Ayan. O, mga racing suit dito kompleto. Ayan oh, mga gloves. Eh, grabe naman to. Eh. Ito ba yung ginamit niya nung na-aksidente siya? Oh, ito. Mga caliper. Eh. Brembo brakes. Ito, oh, ganda oh. Ito, mga SC Project. Mga big disc. Meron forge, yun oh. Carbon oh. Carbon, ang tindi. Eh, Ricoland na. Ubusan na ng ipon, guys. Uy, Harley agad oh. Eh, pasok tayo sa loob. Uy, uy, gamit to ni ano? Ni Idol. Uy, ganda oh. Damn. Dami rito, uy. Dami mga helmets, guys. So, ayan oh. Oh, meron din mga pang motovlog oh. Kompleto sila. Oh, pwede pala to sa pisngi. <laughs> Oh, kompleto rito, guys. Sarap, ate. <laughs> Ate po, ano yan, hello, shoutout ate. Oh, ang dami rito. Oh. So guys, dito sa Ricoland, nagulat ako dahil grabe pala talaga yung mga bag dito. Okay? Sobrang dami, mga pangmotor. Ayan oh. Mga Tai Chi bags kumpleto. Pati yung mga ginagamit ng mga big bikes, mga pang-adventure, kumpleto rito. Talagang malulula ka. Pati mga cups, ayan oh. Oh, ayan oh, kumpleto yung mga cup nila dito. New Era cup, mga pants, andito lahat. Grabe. You know, malulula ka talaga dito, guys. Guys, meron din Ducati dito, oh. Isang Ducati Monster. You know? Ganda, oh. Diba? Mga side mirrors. Sa mga naghahanap ng side mirrors, meron din tayo rito, guys. Ayan. Oh, mga all-in suspension. Ayan, oh. Para may idea lang kayo sa mga presyo. Ayan, makikita nyo. Divide nyo lang yan sa 2. Ayan, oh. Mura lang pala dito sa Japan din, oh. Oh, ayan, oh. Mga suspensions yan. Ito pa. Kumpleto rito, guys. Oh. Diba? Racing suit. Gusto niyo ba mahanap racing suit? Oh, ayan, racing suit. Oh, mga racing suit dito kumpleto. Diba? Yan, oh, mga gloves. Kumpleto rin dito, mga gloves. Ito, hindi ko alam kung mga limited edition to. Yan, oh, race suit din, ayan, oh.
Boots, racing boots, ayan oh. Kompleto. Oh. Eh, grabe naman to. Eh. Sana all. Pinakita ko lang sa inyo ah. Hindi tayo makakabili guys kasi ang pinuntahan talaga natin dito, negosyo talaga. Pasensya na. <laughs> Ayun oh. Kay Marc Marquez oh, sabi na oh. Uy. Kanya kaya talaga to? MotoGP 2017. Ah, maliit lang pala talaga si Marc oh. Oh. Airbag is mass, Marquez. Oh, ito pala. Ito ba yung ginamit niya nung na-aksidente siya? Oh, ito. Mga caliper. Oh, at saka mga brake lever. Ayan. Meron sila dito. Ayan oh. Kita nyo. Kumpleto dito halos guys. Ayan. Eh, Brembo brakes. Kumpleto mga Brembo brakes. Ito oh, ganda oh. Ito yung tinatawag nating merong airbag. Ayan oh. Diba? May airbag siya. Yan yung sumisikat na pwede nyong ilagay sa motor nyo para if ever nag-crash kayo, may mag-air, ang tawag doon, basta lalabas yung ano, dito, gaganon siya. Hindi kayo masasaktan, less injury yan. Eh, pero ito pwede. Pero ito sa mga nag-endurance, ayan. Medyo pricey nga lang yan ganyan, guys. O, di ba? Para kapag ka nag-ano kayo, hindi kayo masyado masasaktan. O, riding jackets. Ayan, guys, oh. Mga Tai Chi riding jackets. Yan, completos. Jeez. Completo Ricardos. Ito, mga SC Project. Mga slip-on lang yan. Oh, with silencer lahat. Yan yung mga presyo, guys. Oo. Kung makita nyo lang. Mga big disc. Meron din sila mga big disc. Ayan, oh. Kompleto rin sila rito. Ayan. Mga mugs. Meron din sila dito, mga tol. Oh. Ganda, oh. Ay. Forge, ayun, oh. Carbon, oh. Ay, carbon, ang tindi. Yun na yung mga tambucho, oh. Nasa taas, oh. Ang tindi. Ang daming tambucho. Ay, mananawa ka sa tambucho dito, guys. Oh, ang dami.
付属部品。これをなんか適当な箱に。
Mga tol, may nakita ko, oh. Tandem, ano, touring belt. Ang galing. Oh, di ba? Pwede siya eh. Ang galing nung naisip eh. Para pagka meron kayong kasamang anak, ayan. Di ba? Magkadikit kayong dalawa. <laughs> So, guys, ito na yung mga nabili natin. Papakita ko sa inyo.
Ayan, ang mga pantinda natin ito. Ayan, mga Tai Chi bags. Ayan. Ito, cup ko to. Ayan. Isa, eh, pare-parehas lang naman siya eh. Ayan, panglagay natin to sa store natin. Pang ano lang yan, pampalaman lang sa store. Okay? Kasi limited na rin yung mga gamit natin eh. Tapos ito, cord lang. Ayan. Kompleto yan, oh, di ba? Tsaka ito, cup. Sa akin to. Ayan, oh. Ang mga nagtatanong, anong nabili ko dito sa Ricoland? Oh, yan, cup lang. <laughs> Check out na, check out na. Oh, ayan.